Hello.
Mali siya.
Mali.
Ano, mali siya?
Mali siya.
Pero ayun nga.
Ano, so
Hot topic.
Ah, may press con din tayo.
press con, press con.
Press con din tayo. Hot topic talaga ngayon. Hindi, pero ang ano natin ngayon is yung kay Angelica, also known as mother of the Olympian na may two gold.
So lalabanan natin ng press con yung press con din.
Pwede, itag natin yung ano, link.
Ah, ah.
Ah, ano kung mag-chat sila Attorney Fortune sa atin, willing naman tayo makipag-collab.
Ah, willing naman, willing naman.
Hmm, galing naman.
Traction din yun eh.
<laughs>
Traction yun.
Asa ba yung live stream na yun?
So, ang topic natin for today is um, part two. Technically, part two nung kahapon.
Part two. Kasi once a week lang tayo nag, ano eh, di ba?
Actually, mananahimik na dapat tayo.
Oo, eh, mukhang ayaw rin,
Eh, kasi kinaya na, kinaya
Wala, may
ayaw rin manahimik nung ano eh, nung character eh.
natin eh.
may ano development sa story.
Oo.
Kasi kagabi, nag-live si Caloy, saka si ate mo girl, si Chloe.
Oo. Mhm.
Then, yun naman, uh, in-state niya lang kung, yun nga, ano, hindi pa siya nakakauwi nga ng Pilipinas.
Oo.
Makasagot na agad ng kontrobersya. Kasi dito, hindi pa nakapag-celebrate dito ng Heroes Welcome niya nga.
Hmm.
Mm.
Yun nga, minention natin kahapon. Pero, so kailangan niyang sagutin yung issue na, yun lang siguro yung pangit na part. Nandun sa likod si ate mo girl.
Mm.
Hmm.
So parang ang nagiging image sa kanya, kinokontrol nga siya ng babae, which is yung pinaparatang nga ni Mami Divine, ay, ni Mami
Mm. Oo.
Na, di ba?
Mm, oo.
Angelica.
Same energy eh.
So may bat na nga ngayon, si Mami.
Press conference pa kasama lawyer ah.
Oo. Ito, Facebook Live, yung parang pinaka-press con na ano, yung ano lang, typical Gen Z live.
Oo.
Sasagutin lang issue, ganon. Yun lang ginawa ng anak. Aba, ito, may hotel.
Mm.
Kasama pa yung ano, lawyer talaga.
May abogado pa, no?
Oo. Yun, first and foremost, bakit may lawyer nang involved?
Eh kasi di ba yung ano, uh, I think dun sa live ah, kasi di ko kasi napanood ng buo, parang naglalatag siya ng ano, parang reklamo regarding sa mga nagpupuntirya dun kay Angelica.
Mm.
Mm.
So ewan ko kung for legal reasons lang.
So, ito na yung mga cyber libel, whatever, ganon.
Oh, I think so.
Pero kasi, dapat i-recognize niya na public figure ng anak niya.
Anak niya.
Oo, syempre, hindi naman maiwasan na
Mm.
Saka, well-publicized naman yung story nila kasi nagpapa-interview siya sa T V.
Mm.
Tapos may mga previous interview din siya. Tapos nagpo-post pa nga siya. So, ano asahan niya? But sana kung nananahimik yung buhay niya, hindi naman siya nagsasalita, kinalkal ng mga tao. Eh, hindi eh. So, kalat yung ano niya.
Hindi, um, yun nga.
Oh, ano, busy ang mga I T ah.
So, base doon sa
Uy.
Ano pala?
napanood natin na live kanina, no, na parang ang highlight is private matter daw yung problema nila ng magnanay.
Hmm. Pero,
Pero nauna naman siyang mag-public or mag-publicize yung
<laughs> mm.
Issue.
issue niya doon sa anak niya.
Diba?
Maghanap ng attention eh.
So, di ba? So parang Ah, ang narcissist talaga. Sobrang narcissist talaga.
Hindi, may, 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 narcissist, tas egotistical pa yun.
Alam mo na ba ang context na yun?
Nanggagaslight pa.
Dahil bagong dating ka.
Meron nga, yung one hour ago ba yan?
Oo, oo, one
Oo, one hour ago
Viral.
hour ago.
lang.
Hmm.
Kaya may emergency press con din kami ngayon.
Yung live.
Oo.
Ang kupal mo.
Once a week lang dapat eh.
Dapat nabawi eh, no?
Pero nag-ugat yan kagabi nga.
Pero nga, meron, meron post ulit, di ba? Parang sabi, gusto daw ni Carlos na yun daw yung mag-initiate ng mag-sorry.
Yung nanay.
Yung nanay niya, oo.
Pero, alam mo yung version ngayon.
Ipo-press call. Ano naman? Hindi niya yung nagsabi.
Yung, hindi, yung una, yung in-interview yata yung tatay sa kayong kapatid.
Hmm.
Congrats daw kay Caloy, pero sana daw siya yung magkaroon ng initiative mag, may pag-reconcile dun sa nanay.
Okay na.
Tapos ngayon naman, yung press con kanina, ang sabi, <laughs> yung sabi naman kanina nung nanay, bukas ang pinto para makapag-usap tayo,
Kupal ka ba, boss? <laughs>
Hmm?
anak.
Ang lumalabas, parang si Caloy pa ang nagsimula ng
Masama.
Oo.
lahat.
Mag-sorry ka na kasi sa akin.
Pero ito, context din ah. Yung kagabi, yung sa siniwalat ni Caloy, may money involved nga.
Sorry po. Ayun nga.
So may mga allegedly or pertaining dun sa kwento nga ni Caloy mismo from the horse's mouth itself, may perang napanalunan siya from the previous tur- tournaments na sinalihan niya.
Uh, mm.
Oo.
Then sa land bank na ilagak yung pera. Dahil ewan ko minor siya o talagang bata lang tingin sa kanya nun, kinuha daw ng nanay niya.
May question kasi siya sa may video eh, parang nasa na po yung uh, ano, gusto ko pong malaman. Gusto ko lang po malaman kung saan po napunta.
Hmm.
Yung nasa TikTok ata yung na-release na.
Ano, Future Toby, pakita mo yung screenshot nung ano, nung isang snippet nung chat nilang mag-ina daw.
Mm.
Allegedly ah.
Allegedly. Ang ina, may nakita ko chat kanina eh. Kukunin daw ni Caloy yung P M two niya na unli.
Oo, yun talaga yung una. Pag ako nanalo ng ano, yun yung uunahin ko, P M two only.
Pero ibang tao yung nag-follow up.
Baka, baka nag...
<laughs> Oo, oo, gagi.
Gagi, baka nagpa-press con yung nanay dahil sa P M two talaga.
Ano,
Hindi dun sa milyones,
Gagi, yung pala gusto ko.
Eh, yun
no?
yun na importante
talaga, ano, oo.
Baka legit yun.
eh.
Tangina, lifetime.
Gusto niya yung chicken oil eh.
Mawala na lahat, wag lang yung P M two.
Yung P M two yun.
Nakita mo na ba yung ano?
Kasi actually, kung hindi kinalkal ng Pinoy yung, yung binigyan muna ng meaning yung post na lakas talaga ng Japan. Tapos yung mga past interview na parang wala nang paki nanay kay Caloy.
Hindi magka... Hindi makakungkot yan.
Hindi makungkot yan.
Hindi, yun nga eh.
Grabe.
To be, bakit nga ba kasi pinublicize pa nung nanay? Kaya nga, kaya nga sa comment section yun yung sinasabi.
Actually, ko, ano, feeling ko naman, mga ganyang issue lalabas at lalabas pa rin naman talaga.
Hmm.
Hmm.
Pero ito kasi nag-blow out talaga eh.
Pero ito, sabog talaga eh. Di pa nakakauwi nga yung tao sa, ng Pilipinas.
Blow out talaga eh.
Hindi, bullshit lang talaga kasi. Binaliktad niya ngayon yung sitwasyon sa pre- press con na siya yung umiiyak, na parang siya yung inape, siya talaga yung inano.
Grabe, ang bilis ng turnaround. Kagabi lang may sagot si Caloy.
Ngayon, may sagot na yung nanay.
Pero nag-umpisa kasi, ang una talaga nagpa-interview for the Olympic season na, yung nanay. Nagpa-interview siya na ang parang pinaka-gist nun, red flag, ang girlfriend.
Si...
Si Chloe.
Actually, meron, meron din ako isang nabasa kagabi. Yung ano yun eh, kay ang chairman ata yung nag-post nun. Parang yung nanay niya nga, nanay ni Caloy, di ba, inagawan niya yung spotlight in terms of dun sa away nila sa pera.
Hmm.
Tapos, ano, family problem. Tapos yung isa naman daw, yung girlfriend niya, which is parang spotlight din daw, para ipagtanggol siya ni Caloy.
Hmm.
Pero yung point nung nag-post, sana ibinigay na lang yung spotlight dun muna sa pagkapanalo ng, ng tao.
Ayun nga no, na parang pauwi nyo muna, bigyan nyo muna heroes welcome, celebrate
Yan. Hmm.
Hindi eh, naunahan ng ano eh,
muna.
So, uuwi siya ng to, ano, alam mo yun, para may issue.
toxic trait ng Chloe eh.
Parang ayaw niya na ngayon umuwi siguro muna ng Pilipinas, no?
Para lang ma-avoid yung nanay niya, no?
Oo. Hindi, saka yung mga magtatanong syempre sa circle niya,
Hmm.
Dami yan,
Uy,
ano ba
dami.
ano, Caloy, ano ba?
nangyari? Ganito, ganun. Tapos yan na, dyan na nga magwe-weigh in yung ano, uh, mga bata sa mga not so bata na prinsipyo.
Ah. <laughs> Hmm.
Kasi yung unang side, which is yung sa mga matatanda, utang na loob mo lahat ng mga na-achieve mo sa buhay, pati buhay mo, utang na loob mo sa magulang mo, na kahit, oh, kahit
Hmm. Dapat respeto ka.
Plus seven ka dapat.
Nasa <laughs> respeto nga. <laughs>
kahit ano, mali yung ginawa sa magulang mo, respeto mo pa rin yun, ganun, ganyan.
Diyos ko.
Pero hindi natin dinidemonize yung mga magulang, lalo na yung mga nanay.
Hindi.
Pero kasi kailangan din, I mean, tao naman din yung magulang natin. Dapat alam din nila yung, oo, pero babalik nga natin yun, tao kayo, dapat may awareness kayo, ano yung tama, ano yung mali nyong ginagawa.
Meron ganun ding post. Tao lang din naman sila. Tapos, inaaway pa din. Okay.
Pero may mali din syempre, siguro dun sa side, eh, eto ah, yung napansin ko lang dun sa live ni Caloy nga kahapon.
Hmm. Hmm.
Ang unang hit dun, dapat wala si ate girl.
Hmm. Pero si ate girl nakaganon kay ano.
Hmm.
Oo, tas ngumingisi pa nga daw sa likod, tas parang sobrang clingy.
Nakaganon, no?
Parang dapat, dapat wala. Siya yung nag, siya lang.
Dapat wala, kasi kung ang ina-address lang ni Caloy ay yung sa nanay niya, although pinagtatanggol niya nga kasi yung girlfriend niya,
Dapat nga rin sana.
Hmm.
siya lang dapat.
Para hindi siya bias.
Oo, kasi parang ang naging image ngayon, nagmumukhang minamanipulate ni Chloe si Caloy.
Oo.
Kaya dahil doon siguro, bumuelta nga ng press con ang nanay sa isang hotel pa sa Manila na may attorney pa. So yun nga yung tanong namin kanina nung nire-review namin yung press con.
Dapat ano yun, usapang bahay lang kasi dapat.
Bakit may attorney na? Na-assume ba natin after nga doon sa pera?
What if magbago yung ano, announcement? Congratulations, ano, Angelica and Carlos Yulo.
Gag.
<laughs> Dalawa na sila nanalo doon.
Uh, ito na, gold na. Tumahimik ka na.
Hmm.
Tama ka na.
Masasabi mo bang ano, regarding sa pera yung end goal? Kasi may ganun na.
Mukha naman. Tinignan ko pa lang yung mapapanalunan niya, na, nalula na ako eh.
Yung mga... Grabe. Dami.
What if more yung nanay na
Gusto mo kay sausaw doon.
Hmm.
kayang kunin yun, no?
Oh, hindi namin ano ah, hindi namin ni-state na after siya sa pera, ina-assume lang namin.
Hindi.
Oo.
Mukha naman.
Opinion to.
Ah.
Mukha naman.
<laughs> Opinion to.
<laughs> Opinion lang naman.
Kasi mamaya ma-chat ako ng collab eh.
Uh,
Actually, ako naman nasa isip ko niyan, kailan niya ba makukuha?
Collab.
ayun lahat.
<laughs> Lahat.
Ayun lang.
Yan.
Hindi, pero sige. Okay, kung hindi pera, ano?
Fame siguro.
Yung P M two.
P M.
Hindi, yung unlimited gasoline.
Ay. Pag yan talaga
<laughs>
Oh, ano ba nagbenta yung Hidilyn, no?
totoo. <laughs> Kung nagkataong totoo yung P M two, na
Oh, nagkapirmahan, no? Ang isusuko lang ni Caloy, yung P M two. Ano advice nyo kay Mami Divine?
Or no.
Ay, kay Mami Angelica.
tigil nyo na yan, tigil nyo na yan.
Tumahimik ka na, please lang. <laughs> Eh, eh,
Wala, eh, malas mo, hindi ka sumuporta eh.
Ano, mag,
Di sana mayaman ka na rin ngayon.
Hindi, ano,
mag, mag ano na kayo, lipat na kayong Facebook, sa iba kayo, kay di.
oh, sa ano lang kayo, sa Friendster.
Hindi, pero ano, legit.
mag-seek siya ng ano, ng psychological
Oo.
Eh!
counseling.
Hindi, legit.
Pero yun nga, kung narcissist yan, di sila magpapacheck.
Ah.
Ay, hindi, yun lang nga lang din.
Hindi, may pera na eh. Pwede namang sapilitan.
Sabi nila, ah, ma, malika na dito.
Palitan mo.
Ano yung intervention?
Ganun, no? <laughs> Oo.
Sit down intervention.
Pero ano, tigil.
Ma, kain tayo sa labas, tara.
Ah.
Tigil niya yan, tigil niya yan.
Baka tayo sa Saint Luke's.
Hmm. Parang ano rin, nakulayan na rin yung dalawang kapatid.
Oo, na ano na rin, sira.
<laughs> Paano na ko lang?
Congrats, pero mag-sorry ka na, <laughs> kuya.
Oo, naputigan din sila.
<laughs>
Ah, wala eh, pati kayo magkapatid. Pa-check up kayo.
Oh, wala.
Pero yun, ano, sana masettle privately. Although kasi karapatan ni Caloy na sagutin yung in public yung mga sinabi.
You, after this.
Kasi nga, nag-umpisa naman na, ah,
Eh, sinimulan eh. Pero despite of that, solid.
Solid.
Uh, we are proud of you, pare.
we are proud of you, Angelica.
Ay,
Ay.
Uy.
hindi,
<laughs>
Eh, wala.
wag ka na, Angelica.
Kaloy pala, Kaloy.
Hindi, pero ayan, Caloy, pahinga ka muna dyan. Huwag kang, uh, wag, wag mo munang, um,
Pahinga muna.
Hindi, yung kay Chloe, huwag ka na lang maki-aggravate sa ano.
Actually, support niyo dapat
oo na, ikaw.
Suportahan mo, pero huwag kang pumagitna na
si Caloy. Oo.
Oo.
ano, na instead na pag-awayin mo yung ano,
Support niyo yung decision.
Maging mediator ka na lang.
uh, huwag kang makibigat dun sa sitwasyon.